Magandang umaga sa lahat. Ito pala yung fulltime work ko dito sa company na tinatrabahuan ko. Kasi pang umaga hindi ako makatrabaho kasi ako yung taga-alaga ng mga anak ko. Dito ako na-assign sa Pile and Bundle. Ako yung taga-balot ng mga rails kasi masilan talaga sila dito. Kailangan inaingatan mo yung mga order nila. At kailangan dito sa company na natrabahuan ko, madami kang skills. Kasi pagkatapos mong balutin yan, gagamitan mo na ng crane para bubuhatin at ilapag dyan sa baba. Kasi pagkatapos niyang ilapag sa baba, kukunin mo yan ulit at saka ilagay doon sa lalagyan. Kasi dito kasi madami ang mga iba't ibang size ng mga rails, iba't iba yung haba. I-separate nila yan kasi dito sa company madami talaga sila mga order sa iba't ibang nasod. Kaya itong company to, sila yung mga nag-distribute ng mga rails dito sa ibang nasod. Kaya dito sa company ko, kailangan madami kang skills, marunong ka humawak ng crane.
Saka may diskarte ka kung paano mo trabahuin yung mga trabaho mo. Kaya dito sa company, kailangan masipag ka lang at matyaga sa pagtrabaho. At maraming salamat guys sa walang sawang pagsusuporta sa aking mga vlogs. Have a nice day. Goodbye.